Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay nasa ika-19 na araw po tayo sa atin pong 100 Days Devotion and Prayer. At ang tema po na akin pong ibabahagi sa inyo ay meron pong title na The Word of Life. At ang teksto po na atin pong pagbabatayan ay mula po sa Philippians 2:16. As you hold firmly to the word of life, and then I will be able to boast on the day of Christ that I did not run or labor in vain. Sa Tagalog po, samantalang inihahatid ninyo sa kanila ang balita ng kaligtasan. Pagdating ni Kristo ay maipagmamalaki ko kayo sapagkat hindi nawalan ng kabuluhan ang aking pagpapagal. Meron pong tatlong puntos na nais po akong ibahagi sa inyo. Number 1 po is holding firmly to the truth. The Word of God is the foundation of our faith. Panghawakan po natin ang salita ng Diyos na matatagpuan po natin sa banal na kasulatan. Ito lamang ang magbibigay sa atin ng kapangyarihan na makapagbahagi ng katotohanan. Then pangalawa po is sharing the word with others. Nais ng Diyos na ang lahat ay makarinig ng mabuting balita ng kaligtasan sa pamamagitan ng pagbabahagi natin sa kanila sa kadakilaan ng Diyos na naranasan po natin. Number 3 is the impact of the Word. Ang salita ng Diyos ay buhay. At kung paano nito binago ang ating buhay, ay iyon ang ating ibahagi sa ating kapwa. At upang maranasan din nila ang kapangyarihan ng Diyos sa kanilang buhay. Maging isang mabuting halimbawa po tayo sa ating kapwa upang ang salita ng Diyos ay atin pong maikalat, maibahagi sa kanila. At ngayon po, tayo po ay mananalangin. Lord God, Nawa po'y patuloy mo kaming bigyan ng lakas na panghawakan, Panginoon, ang iyong mga salita. Bigyan mo kami ng tibay at tatag upang ito ay aming panghawakan. Bigyan kami ng kakayahan, Panginoon, upang ito ay maibahagi namin sa iba, lalo na dakilang Diyos, yung hindi pa nakakarinig ng iyong mga salita. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Magkita-kita po tayo ulit bukas sa susunod po na devotion.